Ayun, at uh, good morning po sa inyong lahat. Good morning po. Yan. So, ayun, ano. Si Yuki Chang, pinapakain si Riri Chang. Don't want to eat na eh, Riri Chang. Wa, eh, Riri Chang. Oh. Ne, na appetite, 9 in the morning. Mm, maybe. eh Ayun po kinakain niya, yogurt yan, no? Ngayon, hey, ito pong pinapraparan ni Yuki kicang Nani ko na yung Yuki Chang? Kula? Hmm for uh, ano, potato, carrot, onion, mm. Mm. then Ano, dashi. Dashi. Mm -hmm. Then これはあの ano, pumpkin only. Mm -hmm. Then これは rice. And then water. Mm. eh, yeah. Richang uh -huh. e na. No? Yung pangal mo sa lini Richang na. No? So bakit po? Kanya na no? si Richang. So ngayon po kasi. So ayan, uh, si Yuri Chang po ayaw niyang pumayag na hindi kumain si Riri Chang. Dahil po ngayon, ngayong araw na to, uh, ngayon po yung first day ni Riri Chang sa school na Yuri Chang. So ayun, ako po kakagising ko lang, no? kakagising lang din namin halos. Ipapalit lang po ako no? pagkatapos, uh, hatid natin si Riri Chang sa kanyang school. No? Let's go! Let's go! nakakalungkot na lalo si Yuki Chang nalulungkot si Yuki Chang dahil syempre tagal niya kasama si Riri Chang eh, magmula sa kung kumbaga wala silang hiwalayan hanggang ngayon no? so ngayon po first day ni Riri Chang ganun po kasi dito no, hindi ka tulad sa Pilipinas na yung bata may mag-aalaga kaya wala po silang choice kahit na mag-1 year old pa lang sila punta na sila ng school no? lalo po kapag kayo mga grandparents may mga trabaho no? pero sabi naman po ni Yuki Chang kung yung mga grandparents pa walang trabaho ah, minsan po ganun din no? parang sa Pilipinas din sila po yung nag-aalaga sa mga apo so dahil po kami no, ah yung lola ni Riri Chang, meron po siyang trabaho. So, hindi po ubra, ah no? uh, siya yung mag-alaga. So, yun. At uh, nakapag-prepare na po tayo. Yung dala po natin gamit ngayon, andyan yung mga listahan, no? Si Yuki Chang na yung magpapaliwanag sa inyo. Pero, in short po, meron pong isang futong, yung futong, no? Yung mismong higaan ni Riri Chang. Iiwanan na po yun doon sa school, no? At meron pa siyang isang dalang bag, no? Na merong list. So, mamaya po, uh, ano ko sa inyo yung mga list, no? Kasi nandun yung listahan, hindi ko po kabisado. So, yun. Inintay na lang natin na lababa si Yuki Chang, saka si Chang. Tapos, hatid na natin si ririchang sa school niya. Tara. Excited na ako na nalulungkot din, syempre. Syempre, hindi mo alam kung sino mag-aalaga doon. So, though safe naman, no, na paalagaan yung mga bata sa nursery school dito sa Japan. Syempre, iba pa rin yung ikaw yung nag-aalaga, no. Tsaka yung mami niya ang nag-aalaga. So, yun, tara na. Let's go! Tabi-chow, tabi-chow. to tare, to-re, to chow tabi-chow. So cute naman ang baby ko. May naman so cute my baby? Let's go, Richang. Ricchang, let's go. So, ayan po si Riri Chang, Nasa likod siya. Hi Riri Chang. Hi Riri Chang. Kita ko na. Kita ko na no? Of course. Tayo Ito na pong sasakyan ko ginamit natin dahil muulan po, no. Tinatamad na akong ilabas tong sasakyan tapos lalabas si sasakyan ni Riri Chang. So, kahit medyo masikip po siya, ito na ginamit natin, so ngayon lang naman po kasi to dahil si Yuki Chang wala pa siyang work. So, ang mangyayari po, magiging setup po namin ni Yuki Chang. Uh, si Yuki Chang yung sa school na Yuki Chang. Our setup will be, you will be the one bringing Riri Chang in the morning. Ne? Eh? And in the Sorry. afternoon, I'll be the one to pick her up. Ne? Eh? Oh. So, yun. Bali, ako po yung pipick up kay Riri Chang. No? So, kore ka ne, yun eh. Riri Chang. Oh, yeah. So, medyo panibagong adjustment na naman po ito. No? So, gumugulong na tayo sa part-time, sa pag -e edit so, Ngayon naman po sa pag-aaral ni Riri Chang. So, Skata na hindi po yan naiiwasan. Na skata na Oo. Oh. So, wala tayong choice no kundi harapin yung mga challenges na dumarating. No? Kaya yan, ne. Gambat din eh. Diri chang magambat ne? eh. First day kyo, ne. Ah, uh, first time pong mawawala ni Riri Chang, no. First time ne. Not together. Ne. for two hours ne. Ano? For two hours wa. Chigaw ne. Second time dayo. mo, oh. Don't cry. Don't cry. Don't worry, Dayo. It's okay. Two hours, di siya. So. Gaman, Dayo. Don't cry. Very chang, ne? First time, ne? Very chang. Be a good girl, ne? Ay mo, sugoy, ne? this will be your second time to not be with Riri Chang na. Mm. So, pangalawang uh, pangalawang bes, lang po ngayon ni Yuki Chang no, na mawawalay kay Riri Chang. Kasi po, yung una po, uh, two hours, no. Sabi ko sa kanya, may gusto ko bang panoorin, no. Sa sinayan, sabi niya, meron. No. Sabi ko, sige na, manood ka. Tapos ako yung mag-aalaga kay Riri Chang. So, yun po, no. Nung habang nasa sinayan siya, nag-chat nag din siya sa akin. No, Kung gusto dyan, sabi okay, ko, okay naman. Nood ka lang dyan, relax. So, yun lang po yung first time. So, ngayon po, first time niya rin na mawawalay si Riri Chang na ang mag-aalaga. Hindi ako. Kaya po medyo nag-aalala yan sa'yo, Kuchang. Senpai desu ka, yung Kuchang. Of course. Eh? Teacher do to ka sa. So, na, Kuchang crying when she crying. Mm. How how to do that to ka sa. How will how they be able so. to make her stop? Make her stop crying, na Dakara, two hours dahil tayo, first day. Ay. Maybe that's the reason why, at, ano, on first day, two hours dahil tayo. So, getting to know the teacher. Ay. Then after that, next day, well, how many hours? Same. Three two Days same. three days, two hours. And then after that? Three days, uh, twelve. Twelve made. Three hours. Oh. So, ganun po pala yung setup, no? Yeah. Uh, tatlong araw na puro tagda dalawang oras. Pagkatapos kasunod, tatlong araw na tag puro tagda tatlong oras. And then, holiday. after, day. Uh, day. Nun, whole day. Pagkatapos po noon, holiday day na. No? Si Riri Chang. Nakabahan din ako na, ano, parang medyo nag... Ah, uh, na rin ako. No? Kasi po si Riri Chang hindi siya sanay sa matao, no? Nung nasa Pilipinas tayo yun, kahit sino kumakarga sa kanya, nasanay na siya, no? Kasi yeah. Pero ilang araw din po bago siya nakapag-adjust. na ko siyang in the Philippines. Oh. Riri Diri siyang day job with another people. Mm. Oh. Demo, ano, how many days before she was able to adjust? Di siya? Oh. How many days ka na? Two days? Mm, maybe. Ne? So sana makapag-adjust agad si Riri Chang, no? And malapit lang po yung school dito ni Riri Chang, no? Ano lang po siya, 6 kilometers. So naalala ko po, no? Yung Chang, uh, Ima, Anthony, ano dayo? Oh, I remember mm. when you first gave birth to Riri Chang. Oh. chichay di siya. Oh. And then sounds it sumasarin. Eh. Oh. Then mm. mo Ima going to nursery school dayo. oh. <laughs> mm. Ayun na. Ayun. So, lo, ano, life is short na. So, this na. Dakara, sinpai era na yun. Just enjoy dayo. So, sinpai muda dayo. Mata. Bird na. Ano na? Night na. Lips na, bird. Cry mo na. Don't cry. Don't cry. Mata. And they're looking at... And they're looking there. <laughs> And they're looking there. <laughs> move. Move. Ano? They... They move, dakala. So, hindi na yun. Two hours pa, we'll get back there with yung kayo. I know. Meron din mo sa six days. <laughs> after six days. So, full day job. So ne. Full <laughs> <Muli>, day ne. Kena <laughs> yo <Dayo> absent pa. Hindi. Ne mo practice dagara. Dami so, dayo. So, dayo. Yung kacang gaman And then, Start to work to ka. So, so yan po mag-start na rin si Yuki Chang. Back to ano na siya. Back to reality na siya. So ako po no, uh, na tayo sa reality nung pag-uwi pa lang natin galing Pilipinas, no. Oh, grabe. Grabe yung busy natin, no? Grabe yung busy natin dito sa Japan. Walang humpay, Monday to Sunday. So, hindi ko pa po alam, no? Parang, iniisip ko na mag-quit na rin sa part-time ko. So, baka meron tayong gawing para, ano? Para hindi mawala yung part-time natin. Pero ibang part-time na, no? Di pa sure, pero update namin kayo. So, good good girl jong, Rijong. jong. Rijong. Good girl jong. Mura. sugui Saving daw yun eh, Richang. Ato de. Do ko ikot de, umutre yo? So, tambayt ni Richang, nakaupo lang sa likod do. Kita ko na yun eh, Richang dati ne. So, de mo sugoy ne. Japan hayay ne. Go to nursery ne. Because no one will take care of the baby ne siya. Oh. In the Philippines, wa, Three ka na. Two or three ka na. Go to nursery. Dangara in the Philippines, wa, Grandparents, wa. Si Goto na eh. Unlike here in Japan even if you're old mm -hmm. you can still get a job to in mm. the Philippines Chicago. Nande? Wagaranai kedo. Nande work shinai. Work shinai janai yo. Want to work da yo. company accept janai. na. Hire janai. So, unlike here in Japan even if you are 60, 65 still you go to work the Philippines Chicago. kedo So. Takra in the Philippines, ba? Before you get old, you have to be able to put up business, or if not, you have to be able to save a lot of money. Pero much better, ano, you know, if you have business. Ah, umbrella was, brought it, umbrella. Antonio, it's time to go, Ricang. Come back, Hai hey baby, gambar tanya saya tak sekolah, lah.

泣いてる

at uh, hindi na po kami nag-almasal ni Yoke Chang kanina no? uh, dito na lang tayo mag-almasal so busy po kasi kaya sabi ko kay Yoke Chang na lang tayo mag-almasal habang iniintay yung pag-out ni Riri Chang yun, uh, <coughs> kain muna tayo no? ano si Yoke Chang? what did you order? fried fish Antoniwa, mega mac muffin Yoke Chang, Fidu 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 fish Pireo fish And, Breakfast.

Đó, Ri First day đó, đúng không? So, Richang, how was your first day? No, no, no Mmm, lunch time nè,